Uh, panahon ra ni Marcos ni adto ug panahon ra ni Marcos karon nga ilang gi gustong kalkalon ang konstitusyon. Mura ni duha ka Marcos galagyo sa nga pila ka tuig nga gusto gani katong usa di pod na gusto manaog. Mao na ning usa pod nga ning kamot na pod karon nga di pod manaog. Motong ni adto naabtan gyud sa revolt sa military, gisakyan sa Pilipino, mao na tong EDSA. Ambot kani, pero ako siyang giingnan ko, Mister President, I hope that you would re, you be able to recall what happened to your father. See to it, baka mosunod kag swerte pareho sa imong amahan o imo ning pugson.
Bloopers.
Ngayon po, karangalan kong ipakilala ang pinakamamahal ng presidente ng Republika ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte!
Sugod na ta kay nagkaanam nagkagabi. Ar aron masayo sayo sayo ta tag kinse kinse minutos na gyud mi. Ako nang gituyo, ako nang giingnan nga fifteen minutes kada tao para dili kaayo mo mahasol. Tindog, simubuan. Pero sugdan nako pinaagi sa pagbasa sa atong konstitusyon.
Ang saligang batas diin ang tibuok Pilipino hasta ang mga ok-ok mosunod yun diha aning dokumento nga gitawag nato the Constitution of the Republic of the Philippines. The President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people for a term of six years only and shall begin at noon on the thirtieth day of June next following the day of the election. Kasunod yun, Hunyo. And shall end at noon on the same date, six years thereafter. Pagkahuman sa unom ka tuig. The President, usbon ako, the President shall not be eligible for any re-election. No persons who has succeeded him as Vice President and has served was such for such as more than four years shall be qualified for election to the same office. Duha ni. Presidente o Vice Presidente, duha istoryahan diri. Ang Presidente, six years. Ang Vice President, six years. Pero kung ang Vice Presidente, law-ay lang paminahon, wa man po kung magbuwana na, mo bitaw kaduwa-duwa ko kay tungod, anak nako ang Vice Presidente. Dili ko gudta mo apil ane, apan napugos na lang ko, kay murag wa nako kaangay sa naitabo sa atong nasod. Pero og ang Vice Presidente mo'y muilis, kung mamatay, matigok, mat matilaok, whatever, o depende po na, basta ang Vice Presidente, el, og more than four years na, mura po iyang termino. Hasta siya di na pod makadagan. Maayo ning balaora. Gwapo gyud ni nga balaod. Kay para nako, Ang eight years medyo subidahon. Nakasuway na tayo. Six years tama-tama lang. Karon, unsa may nahitabo karon, unsa may nagkaguliyang sa atong katilingban? Kay tungod niingon ning konstitusyon, kani kani konstitusyon nga akong igunitan, diin napili si Presidente Marcos pagka iyang presidente, diri siya nadaog aning present constitution nga six years lang talaga siya. Hasta si Inday, ug mao tong succession nga akong gisbasa. Muna karon, abi nimo, law-ay kaayo man gyud nga kaning usa ka tawo, usa ka administrasyon, maningkamot na pod og usab sa konstitusyon para usbon tangtangon tong unom ka tuig ug guston dungagan. Kay diri, one term, six years only. Karon naghimo sila bag-ong konstitusyon, mao nang gitawag og Cha-Cha, constitutional change. Ug katong akong gibasa, usa ra na ka sentence, wa mo ni kabaga sa konstitusyon yawa o. Pero, di ba gag unsa lay ilang alisdan? Kanang section four. Kaning the President and Vice President shall be elected by the direct vote of the people for the term of six years. Kwaon lang nila ng term of six years. Kana, kana ra. Kabagaan ng putang, oh. Dora ka. Dora ka, oh. Duha ka words. Ila lang ang kwaon for a term of six years. But tala naman shall be eligible for another re-election hantod sa ilang kamatayan. Law ay muna nga ako nipugos ko. Pag-atubang ninyo, aron ingnon tamo nga dili maayo ang ilang plano.
Pagsugod pa lang anang cha-cha-cha-cha, nigawas na ko. Giingnan ako, og gusto mo, kamunduhan ni Inday, buhatan na ilisde, pagkahuman, maghimo mo bag-ong konstitusyon, pero dili na motukma ninyo sa sunod nga presidente o sa sunod nga vice presidente. Dili kamo ang pangit. Pero lain ng presidente, laing tao, okay na ang eleksyon. Pero kamong sunod-sunod-sunod, nga patasan na pod ninyo, kay raba ang kamala sa Pilipino, laway na ko, di na ko gusto isulti. Amigo na ko ni Buang eh, ni presidente. Uh, panahon ra ni Marcos ni adto o panahon ra ni Marcos karon nga ilang gi gustong kalkalon ang konstitusyon. Mura ni duha ka Marcos galagyo sa nga pila ka tuig nga gusto gani katong usa, di pod na gusto manaog. Mao na ning usa pod nga ning kamot na pod karon nga di pod manaog. Motong ni adto, naabtan gyud sa revolt sa military, gisakyan sa Pilipino, mao na tong EDSA. Ambot kani, pero ako siya giingnan ko, Mister President, I hope that you would re, be, you be able to recall what happened to your father. See to it. Baka mosunod kag swerte pareho sa imong amahan o imo ning pugson.
Bloopers.
Eh, di, di ay nagtaka, tata, babata nga di. Te ba mo nagtite? So, ayaw mong sugot, mura nang ako mensahe. Ayaw mong sugot, anak. Kay, ngano man, angayan bang si Marcos magpadugay? Angayan ba si Marcos o natagaan pa na itong termino? Unsa may rason, unsa may iyang abilidad?
Ako, mayor pa ko, kay dool mo ko sa military, dool mo ko sa military. Uh, na yung mga military nga na-assign sa P D E A, gipakita gyud ko. Naagod katong nigawas mga dokumento. Ako'y unang nakikita adto nga sibilyan. Gipakita na sa ako. Yung, yung nangutana ang mga military nako, wa na ako sila ginako nga basta trabaho na mo. Trabaho lang mo. Kung sa'y maabtan sa inyong trabaho mo na na, di po ko gusto mo sugo, kaya di po ko moingon gusto mangunay og isig katawo nga naa sa serbisyo sa gobyerno. Mayor malang ko, senador ko to. Siya, oh, trabaho lang mo. Ito na presidente ko, mo gyapon gipakita ko nila. Nako, trabaho lang. Muna tong ilang gipanuhan-panuhan, pero na udyok. Kay ang katong plano sa P D E A, mag-raid unta ngadto sa unit, sa condo unit ni, ni Soriano, Maricel. Didto man sila naga pulburon. Ang tawag ano, mabawa man nimo ng tawag mag sige mag naangari opisyal nga usahay ka ng bagos buntag siguro. Dili mo ko ng ba kayo. Mo na. Kung dili, kung nakabantay mo, kung nakabantay mo nga rin, magsigig to ang sipon. Di ba sa anak ko na niya? Niya ko sa panyo. Hmm. Motogi, nagbugal-bugal to ko sa kanina ka. Nga ang wala ko, wala ko. Sa bagong pulis, sorry eh. Wala mo matang. Mao ni mong cocaine, eh, sige mo nag-agas. Sige nag, ay, sige, gamito na lang. For demonstration only. Dili ko bangag ha. Okay, ana. Dili, mumuto na nagkalit. Kanira bang sipon? Basin ako karong tiguang nako. Na ako'y sakit. Tawag nila ana og uh, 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 wa pa ni masakit ang ako, basi kina inyo pangutanon. Na ako'y food coma. Kitang mga tiguang na ba? Tiguang naman, umanat og kaon, say magtuo lang ni inyong sipon, magsige mo atse. Siponon mo, magsige mo ana, mo na food coma. Human naman, dukaon ka. Kada humagkaon yun. Kadaghanan, well, at least uh, about twenty percent of the total tiguang rin ibaw ana. Pero kanang mo to nga tindog, lain ng kapangita ana. Pananghid na sa imong asawa, inaday watay wa, nagmahalay magyutag kina tas-as panahon. Murag pag sugod sa kalibutan atong gugma na ano man gyud. Pero pwede ba kung mo extra-extra sa gawas?
Nguro ba yung kamot no?
Uh, mga na, yung ano, wa gabi nga puro, sukad ni adto. Unom na atong anak, yawa, sige ka lang gyapon pangiyod. Pero muna, sumura na ako ang minsan, ako lang eh, sa gulag bugal-bugal. Kay mura man gini akong katuyong ro. Ayaw mo pagsugot, kay painato nila mo murag rubber band ba? Gusto nilang inaton. May anang rubber band kay taas-taas pa. Utin ba yung mong hinat? Kutob ra gyud na diya. Bitaw. Okay. Ko ba mga Pilipino, pwede naman kong mag, mag ay, hindi naman ko kandidato. Anong po maboto na ako. Re- retired na gyud unta ko. Retired as in retired. Wa na ko mangilabot. But tungod ani man gud, uh, it becomes a public interest ang to the proportion of igo tatanan. Ako ko'y mga anak na ako'y papo, maapektuhan. Eh na lang nato si Marcos. Mister President, be happy And finish your term for six years. Makontento ka na dyan at binigyan ka ng panahon ng Panginoong Diyos na kapagsilbi sa ating bayan as president. Despite or in spite of the fact ng history ninyo, pagbaba ng tatay mo, hindi maganda. And yet, ang Pilipino, binigyan kayo ng pagka, pagkaiintindi o, o, o gipasaylo mo. Mura na ako. Kontento ka na lang, happy ka na. Ayaw na ng ambisyon na ng maguba ka lang. Kitang amigo, magkontrata na paglakaw sa kampanya ani magkadugay, magkangilad ng akong baba. Kay ako ra ba mahilig og mamalikas ba? Basig ba, ba igo sa tuyoon man ako dili, uh, maguba lang ang pagkaamigo nato. And, and, and you will just destroy the country. Kay naay mo, pag ingon pa lang nimo constitutional change, automatic na naa na yung ng divider. Katong ni angay nga mokampi nimo katong dili. So, likayin na lang na buha na lang ang atong bayan, higugmaan na lang ang atong bayan, higugmaan ang Pilipino, hunahunaan na nimo na nga kitang tanan usa ra ta ka nasod. Ayaw na pagsud ana. Mura na akong mensahe niya. Ayaw na ng long term. Duha na ka words ilang ilang shall serve for six years. Kuhaon na ng six years only. For six years. Basta ka na lang, pwede nang ambiguous na, ano, wala na limitasyon eh. So, dili gina maayo. So, hibaw ko nga pag-abot sa panahon, it could be a plebiscite or a referendum, whatever it may be. Hibaw ko, ang number one mubuto nga dili gyud ang Tagum mo'y lugar sa maisog yun. Kamo mga Tagum, uh, balita mo sa inyong discerning pagpili mo. Di ba wa, wa mo bulan? Kao mo, kamao mo mamili og tao, kamao mo mamili og opisyal ug kung sa amin.
Timan-i na akong sulti. Gituyo namo ni tag kinse kinse minutos para lang nga makadungog tanan, way makapoy o makauli tang tanan og sayo. So, ang sunod ani, muli ta og tanan og sayo. Daghang salamat ug maayong gabii kaninyong tanan.